Daddy, Daddy, ano ako may star? Sabi doon ni teacher, very good daw ako.
Eh ano naman kung mister ka? Madagdag ka pa sa problema eh. Doon ka na nga muna. Nakakainis eh.
Paring Arby.
O ano?
Ano?
Parang hingal-hingal ka naman.
Oo nga, pre.
Nangyari?
Di mo ba nabalitaan?
Na?
Tanggal na tayo sa trabaho.
Ano?
Oo!
Tayo wala ng trabaho?
Wala na tayong trabaho, pre.
Paano yan?
Nangangamba nga ako eh. Dami ko pa naman bayarin ngayon eh.
Lalo ako. Ang hirap pa naman ng ganito. Saan tayo kukuha ng pera ngayon yan?
Hanap na nga ako ng bago ko madidiskartehan eh. Grabe, hirap na hirap pa naman ako ngayon.
Patong-patong naman ang problema. Seryoso?
Oo, pre.
Bakit daw? Anong ano?
Hindi ko alam eh. Maganda naman yung performance natin eh. Siguro nagbabawas ngayon.
Bakit tayo pa? Bakit ngayon pa? Nakakainis.
Hina kasi ng benta ngayon sa kumpanya natin.
Daddy, Daddy, gutom na po ako.
Tulad niyan. Isa ka pa, doon ka nga muna. Gutom-gutom. Mamaya na yan. Wala nga tayong pangkain eh. Nawalan tayo ng... Ay, nako.
Pre, ba't nagagalitan mo yung anak mo?
Kainis, dagdag pa sa problema ko yan. Imbis na ano eh.
Ano ka ba? Paano magiging dagdag sa problema mo? Dapat nga ma-inspired ka eh, dahil meron kang anak na ganyan. Kailangan mong buhayin yan. Dapat mas kumayod ka pa. Hindi yung pagagalitan mo. Ganda-ganda ng approach sa'yo ng bata eh.
Ay, nako, naiinis na ako na ano, hindi ko alam gagawin ko. Na-stress ako.
Pero huwag mong idadamay yung bata sa mga problema mo.
Kaya nga eh, minsan nadagdag pa kasi sa problema yan eh. Pagkain, paano pa yan? Alam mo namang wala na akong asawa, di ba? Iniwan kami.
Eh, hindi ka wala na siya, eh magkakaganyan ka na. Tulungan mo muna yung sarili mo. Hanapin mo kung saan ka mas kikita. May mapagkakitaan ka dyan. Hindi yung ganyan na ibabaling mo yung galit mo sa bata. Paano ka makakausad niyan?
Nako, hindi ko alam ang gagawin ko ngayon. <sighs> Sama-sama ang problema eh, patong-patong.
Alam mo, pre, siguro magagawa mo na lang yung makukuha mo na back pay mo sa kumpanya, magtayo ka kahit maliit na negosyo. Paunlarin mo. Di ba? Kaysa naman mag-isip ka ng di maganda dyan. Mamaya sumama pa loob sa'yo ng bata. Nakakaawa naman.
Sige pare.
O, paano pre?
Salamat sa ano ah.
Oo nga eh. Kaya mo pagka ano, bali-balita na lang kita ha. O, pagka yung may part-time doon, papasok kita.
Sabihan mo ako agad ah.
Oo, sige pre ha.
Sige, salamat.
Oo, sige ha. Yung bata, alagaan mo ha.
Ay, nako.
Ang tagal naman ni Dati. Gutom na ako.
Nak, kanina ka pa dyan? Oh.
Wow! Thank you po, Tatay!
Jollibee. Oh.